Nako, napasubo po ako. Dalawang beses ko itong nilutong ulam na to sa party eh. Naubos po kasi agad eh. Eh hindi naman po mahirap lutuin kaya sabi ko dun sa nag-host ng party, aba kung meron kayong mga rekado sa refrigerator eh, game ako. So ayun na nga. Masarap naman syempre sa pakiramdam po pag nagugustuhan ng mga gasang ulam na niluluto nyo, di po ba? Una pang nauubos at nag-request pa ng pangalawa. Eh sino ba naman po ako para tumanggi? Kaya eto po, subukan nyo ha, isang bagsakan at ura-uradang pagmabilisang luto sa handaan. Game na ba kayo? At ngayong half-cook na po ang ating karning baboy at medyo brown-brown na. Hahawanin ko po muna ha, ang gitna. Tapos eh tatanggalin ko po itong mga sobrang mantika galing po sa baboy. Kahit konti lang po ang mantikang ginamit ko kanina, napansin nyo ba? Pero talaga pong nagmamantika pa rin ang baboy eh. Kaya tanggalin po muna natin yung kaunti. Tsaka po natin isunod itong ating sibuyas. Halo lang sandali, tapos po ang bawang. Welcome na welcome po kay Dini sa Chef Ronbilaro Channel mga kaibigan ha. Bagong ulam na panghandaan po ang share ko sa inyo ngayon. Mabilisan lang at wala na pong cheche-breche. Isang bagsakan na lang ng carrots, patatas. Andyan pa po ba kayo? Naaamoy niyo po ba itong niluluto ko? Gusto niyo po bang mabulyawan? O comment po kay Dini sa baba at pag nabasa ko, alam na alam niyo naman, nang bubulyaw ako. <laughs> Salamat po! O itong idadagdag kong Worcestershire, eh kung meron lang po kayo ha, masarap po itong ihalo sa mga disarsang ulam at hindi naman madami ang dapat ilagay. O dalawang tasang tubig po ito. Pamintang durog. Lagyan nyo na rin po ng asin. O tapos po ito ilalagay natin. Oyster sauce po. Damihan nyo na paglalagay. Alam nyo yung isang bote po ng Worcestershire na pinakita ko sa inyo eh isang taon bago nyo po maubos. Kaya pag nakita nyo sa grocery pwedeng bilhin, dakmain nyo na po't masarap sa ulam yun, lalo na yung disarsa. O lagyan po natin ng pork powder para tumalab talaga yung lasa. Kung ayaw naman eh wala pong pilitan ha. Takpan na po natin at hayaan na nating kumulo at lumambot po yung gulay. O siya, kumukulo na po, mga ninety percent ng malambot tong patatas. Yung carrots malambot na rin. Hindi pa tayo tapos dyan ha. Kabuti po sa lata ang ilalagay ko na lamang para relate na relate agad yung mga taga-Pilipinas. Kasi po kung sariwa eh, medyo mahal dyan sa atin eh. Kung wala pong itlog ng pugo, nilagang itlog na lang po ang ilagay nyo. Ganon din po lasa nun. O tikman nyo na muna ha. At kung ayos na, say, sandali, sandali, asinan po muna natin ng kaunti. Parang medyo kailangan pa ng kaunting alat eh. Palaputin po natin sa tubig at isang kutsarang cornstarch para sarsang-sarsa na. Malapit na po tayong matapos pero sandali lang ha. O kaunting gatas po, mga kalahating tasa lang para maging super creamy lang naman kung gusto nyo. Kesa naman keso ilagay nyo, ito na lang po, natira lang tong gatas na nasa refrigerator ko eh, kaya nilagay ko na. O tsaka po kinchay, may berdeng konti para maganda, dahon ng celery pwede rin po. Lumalapot na po sabaw nito, oh, nakita nyo ba? Ito po ang ulam na nagustuhan nila na ura-urada kong inulit dun sa bahay ng Mepa Party. Takpan nyo na.
Hinaan nyo po yung apoy. At ilang sandali pa eh, ihain nyo na. Ayos! O lutong bahay lang po yan ha. Madaling lutuin, madaling sundan. Yung mga rekado naman eh, mabilis makita sa palengke. Basta mag-comment po kayo din sa baba. Basahin natin, sabihin nyo ano bang rekado ang pwede nating ilagay dun sa mga pang-araw-araw na ulam na niluluto ko. Kayo po ang boss eh. Ayos! Bukas po ulit.